Hmm, nagustuhan mo yung kwento?
Opo, sana basahin niyo po sa akin ulit.
Oo ba? Daldalita, naisip ko, paano kaya kung ampunin na kita talaga? Kasi dito ka naman talaga sa bahay ko nakatira.
Talaga po?
Matagal ko na kasing gustong magkaroon ng anak. At sa tingin ko, ikaw ang perfect na anak.
Pero si Charis po, paano na po siya? Baka magalit po siya sa inyo.
Eh, hindi siya magagalit. Sasabihin ko sa kanya yung sitwasyon. Sigurado ako maiintindihan niya.
Ang kinakatakutan ko lang naman po kasi kapag inampun niyo na po talaga ako, baka magalit po siya sa inyo eh. Tsaka baka mag-away po kayo dahil sa akin. Ayoko din naman po agawin po ang atensyon niyo kay Charis eh. Tsaka magiging anak niyo naman po talaga siya kapag kinasal na po kayo ni Uncle Sam.
Kapag naging anak ko kayong pareho, sisiguraduhin ko na pantay ang pagtingin ko sa inyo. Teka, sinasabi mo yan sa akin dahil ayaw mo yung nangyari sa inyo nila Mateo at ni Lolita, no? Daldalita, makinig ka sa akin. Mahal kita. Hinding-hindi mangyayari sa atin yung nangyari sa inyo. Ibahin mo ko sa tatay-tatayan mo. Mamahalin kita bilang anak ko. Hindi kita ipagpapalit kahit kanino.